Tinarayan ni Ate Lakam Chiu si Xian Lim. Bigla ba naman pumasok sa bahay ni Kim Chiu? Humihingi ng sorry, nakikipagbalikan muli. Pinatakti ngayon si Xian Lim ng mga netizens at mga KimPau fans. Tila malaking pagkakamali na iniwan ang aktres. Karma is real. Sinisingil na ngayon sa kanyang panloloko. Akala niya siguro magiging masaya siya sa kung ano at sino ang pinili niya. Sino ba namang babae ang babalik sa ganitong lalaki? Paniguradong masisira ang image ni Kim kapag bumalik ito. Ngunit alam naman natin na napakalabong mangyari. Ngunit kasi na nakalimot na si Miss Kim Chiu ay may bagong nagpapasaya na rito. Tanggap na rin si Paulo Avelino sa lahat ng mga kapatid ni Chinita, kay Daddy William at sa mga tatlong pamangkin nito. Taon na rin naman ang nakalipas, wala na rin dahilan pa para maghabol ito. May pangangailangan lang iyan kaya todo paawa effect. Ayon pa sa ibinahaging komento, takot sa sariling multo si Xian Lim. Alam niya kasi na maraming blessings ngayon with Paulo Avelino. Once talaga na umamin sa publiko ang KimPau, iiyak talaga yan si Xian. Relapse malala. Bayaran mo muna ang mga utang mo kay ex bago ka mag-sorry sa dami ng mga ibinigay at hiningi mo sa kanya. Kalalaking tao, hindi magtrabaho, panay asa lamang kay Kim Chiu. Nakakadismaya na may mga ganito palang tao. Pagura ng babae, dinggasta naman ng mga lalaki ng senyorito.